Sa naging eksklusibong interview nitong The Third Floor Studio ay mukhang nakitaan natin na lumambot po itong si Senator Jinggoy Estrada pagkatapos nga po tirahin, batikusin ito sa social media ng ilang kababayan po natin dahil sa kanyang pagpapakita ng hindi patas at bias na pagtrato kay Agent Morales sa pagdinig ng PDEA documents. Ngayon, mga kababayan, ano po ang naging kondisyon po nila ni Agent Morales at ni Senator Bato? Kay Agent Morales, kinausap niya ito at pinalabas. Senator Bato naman ay pumayag umano na hindi na itutuloy ang pagdinig sa Senado patungkol sa PDEA documents. Paano ngayon si Khumar? Ililigtas na. Alamin po natin sa video ito, mga kababayan.
Mr. Senator. Eh si Picoy, dinalaw niyo rin ba?
Hindi, hindi.
Obviously, si Picoy hindi niya dadalawin yan dahil mahalata siya.
Because I did not cite him for contempt eh. Si Senator Bato eh.
Sir, kung komportable sa'yo, total na ibahagi Morales yung ilan sa mga detalye na pag-usapan niyo.
No, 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 no.
Pwedeng sa version mo naman, mai-share mo sa mga ka-third floor studio natin kung ano napag-usapan.
Well, katulad nga ng Napanood ko nga interview ni Agent Morales, ang tinanong ko lang sa kanya, paano nakaabot yung mga dokumento kay Maharlika? Sumagot naman siya na hindi rin niya alam <laughs> kung paano nakaabot yung mga dokumento kay Maharlika. Ang second question ko lang tungkol dun sa PDS. Kasi nung pinakita ko sa kanya yung PDS, nung during the hearing, inamin naman niya na handwriting niya yon. Inamin din niya na pirma niya yon. No? Una, pinapirma ko siya. Although I am not a handwriting expert, no? Initial lang yung pirma niya, <laughs> no? Pero doon sa PDS niya, full name yung nakalagay. Tinanong ko, "Pirma mo ba ito?" Kahit dati, oh, pirma din niya. "Ikaw ba nag-check nitong mga fill in the blanks nito? Have you ever been convicted or dismissed?" Sinabi niyang no. O, "Ikaw ba nag-check nito?" Oo daw. O, eh di he misrepresented himself.
Sir, kasi sa version naman ni Agent Morales, ang hinala niya na yung ibinigay sa inyong certified true copy ay mukhang nakalikot ng PDEA office. So, para mabunggo yung katotohanan, lumantad yung katotohanan, hinihiling niya sana raw pahintulutan siya ng committee ni Senator Bato na dapat ipasummon din or dapat hilingin din, wag na lang isummon, hilingin na rin sa PDEA leadership na ibigay yung original na PDS niya.
Ang tawag doon, Subpoena ad testificandum.
Mabibigyan niyo ba siya, sir? Opo. Posible ba mangyari yun, Mr.
Well, nasa sa chairman na ng Senate Committee on Public Order yan. No? Hindi ko nasakop yan.
Sen, itong pag-uusap ninyo ni Agent Morales na to, hindi to kagabi lang. Prior to last night, nakausap mo na siya?
Hindi, hindi, hindi. Nung Wednesday ko lang siya nakausap.
Nung Wednesday. So,
Man, sir, ng PDEA Leaks ay di umano gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ang Pangulong Bongbong Marcos. Sa tingin mo ba gumagamit ng ipinagbabawal na gamot si PBBM?
Sinagot na ng PDEA yan. Tinanong ko sa PDEA if the name of Bongbong Marcos appears on their drug list. At ang sagot ng PDEA, wala po. So maliwanag. Pati tinanong ko rin yung kung nandun yung pangalan ni Maricel Soriano sa drug list.
Bago ka naging
Ang sagot nila, wala po.
So mukhang umiiwas din ano, itong si Senator Jinggoy Estrada na magbigay ng kanyang direct na opinion or komento. Dahil ang tanong sa kanya, i-personal niyang komento. Pero ang sinagot niya po, base sa sinabi ng PDEA patungkol sa umano'y paggamit ng pulburon ni BBM at itong si Maricel Soriano. Ngayon mga kababayan po natin, bakit hindi na po nila itutuloy ang pagdinig sa Senado? So isa lang ang ibig sabihin niyan. Ang pag-change ng liderato ng Senado, isa sa mga purpose ay para itigil ang pagdinig sa Senado patungkol sa documents ng PDEA. So ligtas na po ba itong si Mr. Khumar? So siyempre, malamang. Dahil hindi niya na kailangang humarap sa Senado at kung hingan siya ng statement, napakabilis lang po yan. Ha? Eh, sa pamamagitan lang ng kanyang abogado at signature. 'Di ba? Pero iba po yung humarap dapat siya sa Senado. At makikita sana natin kung paano rin magtanong itong Senator Jinggoy Estrada. Dahil the moment na nagkaroon ng banta sa buhay ni Agent Morales, eh malaking pananagutan yan. At dahil sa istorya ng buhay nitong si Mr. Morales na napakaraming kaso pala. So palagay ko siya po ay dapat din ay imbestigahan.
Only based on what we know and what we were told, hindi po kasama si former ES while he took the test. He was only tasked to distribute the result to certain agencies po.
Oh, well, That was the information that I received. I'm sorry if I stand corrected.
Alright, it's okay. Sen, pasensya na rin po. Sen, meron po kayong ano, are you still in touch with Miss Maricel Soriano?
Siyempre, sino ba rin hindi kakabahan pagka kaharap mo yung mga ibang senador, di ba? <laughs> Of course.
Is she okay?
I think she's okay. Siyempre, kasama natin sa industriya yan. And mabait naman na tao yan. Matinong tao yan.
Sa ano
Alam mo, pag trabaho, trabaho talaga. Kasi pagka nasa Senate hearing ako, siyempre I want to ferret out the truth. The whole truth and nothing but the truth. Eh, siyempre lahat ng mga resource persons under
So tama yan. The whole truth but nothing but the truth. Pero sana maging patas lang po. Kasi totoo lang ha, Senator Jinggoy Estrada, nakitaan ka po namin ng hindi patas kay Agent Morales. Kahit i-deny mo pa yan. <laughs>
Yan. So, obligado sila magsabi ng totoo. Or else, pwede namin kasuhan ng perjury yan. Eh, in the case of Agent Morales, sabi ko nga, kaya nga cinite in contempt yan dahil patuloy, paulit-ulit ang sagot niya at talaga naman halatang halata naman.
Sir, in your own personal opinion, sa tingin mo, peke yung PDEA na yung PDEA leaks?
No, It's yung Wala, hindi ko alam dahil walang lumalabas na ano, walang lumalabas na dokumento.
Yung PDEA leaks, sir. Yung information.
Kasi
So, hindi mo pa ma-assume kung peke ito o
sabi ko nga kay Agent Morales during the hearing, sabi ko, if you are the alleged whistleblower, the burden of proof lies with you. Kailangan ipakita mo sa amin kung totoo yan o hindi. Kasi kung wala kayong maipakita, anong pagdidiskusyonan natin? Di ba? But naman, I think is quite objective, is fair in handling hearings, and I believe he also wants to know the truth about everything.
Kailan na next hearing, sir?
I do not know. Siguro wala na. Kausap ko si Senator Bato yesterday with regard to this two gentlemen, yung mga nakakulong. Sabi naman niya pumayag siya. Pero sabi niya, he intimated to me that that might be the last hearing already.
Oh, tapos submitted.
So, ibig sabihin po, si Senator Bato ba yung nag-open up na hindi na ituloy ang pagdinig sa Senado sa PDEA documents? O baka kayo po ni Senate Escudero, Senate President Escudero, ang nagkausap sa kanya para hindi na ituloy ang pagdinig sa Senado? Dahil tandaan po natin mga kababayan, Senator Bato ay hindi po tinanggal sa kanya ang committee. Pinanatili po sa kanya ang committee. At ang kanyang sinabi sa media interview, bago pa mag-end ang kanilang session, ay sinabi niya po na itutuloy pa rin ang pagdinig sa Senado patungkol sa PDEA documents. Ngunit wala pang exact date ito. So posible umano matatapat na ito pagkatapos nitong kanilang bakasyon. So titingnan po natin kasi itong sinasabi ni Jinggoy, kahit Senate President po tempore pa ito, eh pwede naman kasing si Senator Bato pa rin ang masusunod dahil committee niya ito. Otherwise, hindi na siya papayagan ng Senate President. At alam po natin, yan po kasi ang isa sa naging dahilan kung bakit nagkaroon ng kudeta sa Senado. Dahil dito sa issue ng PDEA documents. Ngayon mga kababayan po natin, hinihingi na lang itong umano'y sulat ni Khumar, pagpapaliwanag ni Khumar patungkol sa nangyaring banta sa buhay ni Agent Morales. So hanggang doon na lang ba magwawakas? Matatapos na ba talaga ito? So yan po siguro yung ating dapat pakaabangan. At ang gusto ko kasi marinig na mismo si Senator Bato ang magsasabi na hindi niya na itutuloy ang pagdinig sa Senado. So yan po siguro yung ating mga dapat pakaabangan sa mga susunod na interview po ni Senator Bato. Sa ngayon, nagpakita ng pagiging maayos itong si Jinggoy. Pero siyempre, hindi natin kinakalimutan ang kanyang ginawang pag-interrogate kay Agent Morales na talagang dinurog niya, mga kababayan po natin. Dinikdik niya na walang awa, napakabayas at ipinakulong pa. Tapos sabihin niya, naintindihan niya na ang hirap makulong, <laughs> lalo na pag ikaw ay isang ama. So bakit mo pinakulong? Dahil may nag-utos ba? So anyway, malalaman po natin yan pagdating ng tamang panahon. Yan muna yung ating update, mga kababayan. Kung kayo po ay may sariling komento, opinion patungkol sa isyong ito, huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Maraming salamat.